Mapagpalang araw po sa lahat po ng mga manonood, lalong-lalo na po sa ating mga S S S members at pensioners. Welcome po sa aking YouTube channel. Sa video po na ito, ating pag-uusapan kung ano nga ba ang epektong dulot ng hindi pagbabayad ng contribution sa S S S ng monthly o ang inyong pagbabayad sa S S S ay laktaw-laktaw na contribution. Pag sinabi po nating laktaw-laktaw na hulog, ito po yung hindi pagbabayad ng monthly contribution sa S S S po ng regular or monthly. Either po ang isang S S S member ay hindi po siya nagbabayad ng monthly o kaya naman po yearly. Alin man po sa dalawang yan, yan po ay tinatawag na irregular monthly contribution po sa S S S o hindi po siya nagbabayad ng contribution sa S S S ng buwanan. Ang magiging epekto po nito, unang-una po, meron po siyang epekto sa inyong retirement. Kung hindi po kayo naghuhulog ng regular or monthly sa inyong contribution sa S S S, hindi po ninyo agad maabot ang one hundred twenty months contribution sa S S S na requirement po siya para sa pagkuha po ng retirement benefit na monthly pension. Since laktaw-laktaw nga po, so mahirap po siyang ibuo up to one hundred twenty months contribution. Ngayon po, meron din po siyang connection sa makukuha po ninyong pension in the future. Posible po ang inyong pension ay magiging mababa para po sa mga S S S members na naguhulog po ng S S S contribution ng regularly. Kasi po, ang amount po na makukuha niyong pension ay nakadepende din po sa number of months na contribution ninyo sa S S S. Isa sa formula po sa S S S na pag-compute ng inyong monthly pension ay ang haba po ng inyong nahulog o yung tinatawag po nating credited years po na paghuhulog ninyo kay S S S. Kapag mas mahaba po ang paghuhulog ninyo, mas malaki po ang makukuhang pension kumpara po sa mga naghulog lang na minimum years para makakuha ng pension. Hindi lang po sa retirement, pati po sa salary loan, yung mga loans po. Pwede po kayong hindi makakuha ng loans kasi po pag mag-a-avail po kayo o mag-a-apply po kayo ng loans, meron po siyang specified number of months na dapat nahulugan po ninyo para eligible po kayo sa mga nasabing loan.
Hindi lang po yung mga loans, kabilang din po yung maternity benefit. Posible po ang isang S S S member, kapag laktaw-laktaw po ang kanyang hulog, posible po na hindi po siya qualified dito na makakuha ng maternity benefit. Meron din pong specified number of months para po makapag-avail po ng maternity benefit ang isang S S S member. Meron din po itong effect sa funeral benefit na isa po sa benepisyo na meron po ang isang S S S member. Ang funeral benefit po na makukuha, if meron po siyang at least thirty-six months, ang makukuha po na funeral benefit ay twenty to sixty thousand po. Depende po sa computation ni S S S. Kung less than po na thirty-six, fix po yung twelve thousand. So meron din po siyang effect sa funeral benefits. Mas maganda po kapag naghulog po kayo sa S S S, dapat po continuous para po ma-avail po ninyo yung mga benepisyo. Mamamaximize po ninyo yung mga benefits na makukuha ninyo kapag po kayo ay merong hulog sa S S S na regularly. Yan lamang po ang ating information sa ngayong araw na ito. Have a nice day and God bless us all. Ito po ang inyong lingkod, Pro Information Hub.